Oo, bawal.
Birthday ni Yaya Beth ngayon.
Oo.
Happy birthday.
Ngayon, tinawagan na naman ako ni ate, yung hipag ni Gemma nga hindi pwede gamitin ang one nine. Kailangan advance sixty.
Ay, ganun pala po sa mga Chinese, ano?
Oo.
Meron kasi silang mga pungsoy-pungsoy.
Bawal. Oo.
So, bawal na, parang yung fifty-nine, liligtaan nila, gagawin na nilang sixty.
Pwede. Tumalon.
Oo, tumalon. Ito po kami sa ano, hatchery. At uh, birthday ni Yaya Beth, ayan, inimbitahan kami dito kumain. Kasama si Ate Gab, Mister J. Anong Team Brooks.
Buti nga, sinundo mo si Angga kasi sabi kanina, hindi daw siya sasama.
Dinaanan ko. Oh.
Sabi ko, da, hindi, sa, tawagan mo si Rhoda, at tinatawagan ko si Rhoda, hindi ko makontak. Tawagan, ikaw na lang magtawag. Tinawagan kay Mister J?
Nandiyan po si Rio. Si, oh, tinawagan ako ni Mister J. Ganda guys, oh. Yan po si Kalingap Hana. Dito tayo lumalapit si ano. Lapit tayo kay, uh, nagpo-post kasi si Rex.
Parang habang tumatagal, habang tumatagal, lalong bumibigat.
Lumalapit.
Malaking isda to. Ay, oo nga.
Umayos ka, Rex.
Lumaki na yung isda. Pero may tanong ako sa'yo.
<laughs> Ah.
Anong isda na maliit na lumalaki sa dagat?
Ano? Lahat naman ng
Anong isda na lumalaki sa dagat?
yung maliit. Oh. <laughs> Yung maliit.
Ha?
Sinabi mo na kasi agad ay.
Ma, tama. Mali pala yung sagot ko.
<laughs> Mali yung tanong mo. Sabi niya, anong maliit na isda ang lumalaki sa dagat? <laughs> Anong, anong isda ang lumalaki sa dagat?
Anong lumalaki? Ah, mali pala.
Ganon dapat.
Wala nang rewind.
Uh, wala na, mali kasi yung tanong mo eh.
Kaya pala, kaya pala Rhoda, ikaw maliit ka pa na isda dati, pupunta ka sa dagat, lumaki.
Hmm. Lumalaki na.
Mas maganda, mas maganda.
Hindi man ako pumupunta sa dagat.
Mas maganda. Ay, sa ano pala yung bahay nyo, no, sa floating.
Ah.
Ang layo.
Ganda ng ilaw. Kaya nga. Dito tayo sa loob at mahangin dito, malamig. Lamig ang hangin po.
The Hatchery. Ayan po.
Kasama yun.
The Hatchery.
Si Jomar. Ha?
Two weeks ko po hindi nakita si Ali. Oh, grabe. Daldal na. Lo! Lagot! May sasakyan!
Nagtago siya, nagtago kay Ninang.
Sino yun? Takot?
Kay tita niya.
Takot ikaw? Kiss tita, be, kiss tita.
Takot ka doon?
Uy, yun, takot ka, momo?
Takot?
Hello, momo.
Sasakyan?
Sino yun?
Ano daw? <laughs> Daldal na! Bobby! <laughs> Bobby!
Sabi niya, si Bobby?
Bobby daw, Bobby! Ala, akala niya kilala niya.
Kilala niya?
Oh.
Ayun na. Ayun na, nawala na.
Andun na, oh.
Ang bilis.
Ang kulit na eh.
Bobby. Si Bobby na.
Ah, nandito po si ano, si Michael yung opa. F four yan eh.
Ayan, ayan na talaga si
Ay, nandyan na si Dan.
Eh, nag-order na.
Prank! Ayan, prank lang po yan. Prank! <laughs> It's a prank! <laughs> Prank lang po. <laughs>
Hindi yan kay Dan eh. Iba. Hindi, si Mike.
Prank lang nga yun, prank.
Kaya ikaw lang. Wala pa yata si David eh. Hindi pa yata.
<laughs> Ano ba ginagawa sa inyo, Ali? <laughs> Wow!
Ate Rhoda. Mister Deo, Uy, kalingap na! Uy! Kuya Jomar, papicture! Galing kay ano, Mama Ribel.
First time mo mamit?
Opo, ang gugwapo.
Ang gugwapo, grabe no?
Artistahin.
Famous yung mga yan. Oh, famous. Oh, lalo na to.
Laki pala ng katawan.
Bakit lagi, lagi nga ate baby tawag niya sa akin?
Hindi, may supporter kasing Baby Rhoda.
Ah!
Ate Rhoda.
Shout out!
Asa si ano? Nelson.
Uwi. Uwi.
May samba.
Ay, oh, Sunday ngayon.
Kaya galing ka rin. Kaya nakakarating. Sayang.
Oo nga, yun nga sabi ko kanina eh.
Kalingap Dan, barber ng ano.
Nang?
Sombrero.
Binili ko yan bago pa ako. Bago ano, bago ako umuwi kanina apartment.
Nagkakagulo nila.
Pero ba? Oo. Biyahe.
<laughs>
Money cake daw yan, tagpapiso.
Kaya mahirap buksan yan kasi maganda yung nasa loob niyan. Oh, yan na, Yaya Beth. Surprise yan.
Saan galing?
Magkatabi ang dalawang single, oh.
Okay. Kaya nga lumayo ako. Baka kasi, baka kasi, <laughs> baka making kasi, kasing edad nila ako, wala pa rin akong jowa.
Tingnan natin kung
Huwag kayo mag-away.
Para ito si Rhoda.
Kaya
Ito si Jomar.
Wow!
Galing kay Tita Maria at Mama Helen.
Yaya Beth, yan daw yung pambayad.
Yan yung pambayad.
Yan daw yung pambayad, Yaya Beth.
Bayad na tayo.
Ano yan, money cake?
Ah, money cake.
Money daw eh.
Money and cake pala. Yaya Beth, separate pala ang money at saka cake.
Ganyan yung bagong ano ngayon, trending.
Thank you, Yaya Beth.
Nalilito na si Yaya Beth.
Pambayad.
Ay, grabe! Ay, grabe! Kinikilig si Yaya Beth.
Grabe si ano.
Grabe.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
One more time.
Ay, grabe.
Meron, meron to ito.
Blow daw, blow.
Walang ano.
Nag-blow ka na
Walang, walang lighter.
Yung may lighter.
Yun o.
Kuya Les, may lighter ka?
Pero syempre, wish mo na. Wish mo kay Anong wish mo? Anong wish mo?
Wala pang ano, kandila.
Ano na si Papa John?
Wish ko kay kay Yaya Beth, syempre unang happy birthday po. Um, thank you kasi um, simula nung umpisa na pagpunta ko ng Manila, parang tinitreat na nila ako bilang anak. So, binigyan nila ako ng ano, masarap na pagkain na niluluto ko. Kaya sobrang salamat kay Yaya Beth. And thankful po ako kasi hindi pa pala ngayon sa diet. So,
Uwi na siya bro, bukas.
ah,
Hindi, sa Wednesday pa.
Ah, Wednesday, ah, Wednesday pa naman. So, yun. Salamat at nakasama po ako at invite niyo po ako dito sa inyo pong birthday. Um, sana po mag-enjoy kayo ngayon. And yun, sana tumagal ka kasama Uh, salamat po sa mga ano, uh, pagkain po.
Yeah, meron pang lighter.
Okay, Papa Michael. Iiyak na yan. Ay, naiiyak na si Yaya Beth. Bakit namumula na yung mata mo?
Ganyan talaga yung sa akin.
Walang marami.
Talaga ako.
Ayun po, uh, wish ko lang kay Yaya Beth, Yaya Beth, happy happy birthday po. Uh, wish ko lang sa iyo, uh, good health, long life, and um, marami, marami pa sanang blessings dumating sa iyo. And uh, maraming, marami ka pa din mapasa. Tulad ko kasi nung unang makilala ko si Yaya Beth, unang dating ko sa bahay ng team, kinausap ako ni Yaya Beth. Doon ko naramdaman kung gaano kabait si Yaya Beth.
Wow! Mabait ba si Yaya Beth? Mabait
Pogi ka kasi.
Tsaka, ano, sobrang na-appreciate ko yun. Yung hindi ako nakalimutan ni Yaya Beth. Yung pag-uwi dito, may chocolate ako pasalubong, di ba? Kinilig ako doon.
Iyak na talaga.
Iyak na! Iyak na! Iyak na si Yaya Beth!
Iyak na
Siyempre, hindi, wish pa ni Dan.
Wish mo Dan.
Happy birthday, wish you all the best. Yeah.
Oh, ano, ano?
Iyak na si Yaya Beth.
Nasa natin ang ano? Nasa card yun.
Taon programa.
Oh, yan. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy
Birthday, happy birthday to you.
Oh, blow, Yaya Beth!
One more time. Happy birthday to you.
Ala! Shout out!
Ayan na.
Ayan, D J Alan, shout out!
Ayan na. Okay, D J, play the music.
Dito wala. Si ano, si Joe. Ay, wala si Joe.
Mister Mister J! Mister J!
Pray muna tayo.
Mister J! Let the prayer na. <laughs> Ayaw mag-lead. Ayaw mag-lead ng prayer. Sino ba nag-lead? <laughs> Kailangan pagsilbihan natin, ano? <laughs> Charot lang po.
Sa amin na lang yun.
Oh, sa kanila na lang daw yun.
Uy, four hundred sixteen na daw, four hundred seventeen na daw.
Tapos na po kaming kumain. Ayan.
Ay, grabe. May ano na din.
Hindi ko man kayo iwanan.
Iyan ka na lang namin, udang ah.
Ah. Yes, hindi uwi na po kami. Mauna kami sa kanila. Bye-bye, Ali! Ali, bye-bye!
Huwag na yan hawakan.
No, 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 no. Bye-bye! <laughs> Nasaan si Yaya Beth? Ay, mapaalam muna ako kay Yaya Beth. Yaya Beth, thank you so much! Mauna na tayo.
Pagpunta.
Happy birthday ulit!
Punta ka bukas sa bahay.
Ah, sige, sige. Mga ano, mga before lunch. ten, ten, eleven, ganun, ten, eleven. Okay, thank you, Yaya Beth. Una na kami, ha? Okay. Mama Gemma, bye-bye! Welcome.
Balik-balik lang ha.
Opo, punta ako doon sa inyo.
Bye-bye. Oo, paano na lang ha.
Bukas, opo.
Salamat. Ingat.
Thank you po.
Bye-bye ka.
Ayan po sila Hana at saka yung ano, nagbablog sila. Bye-bye, bye-bye. Nagbablog pa sila.
Bye-bye.
Bye-bye. Nandun na si Mister J, oh. May hinihintay. Oh, chat lang. Diyan po sila, oh.
Si Mister J.
Ayan si Mister J, oh. Hmm. Bye-bye.